Alam niyo po talaga sa totoo lang, super, super sa mahal ang Holy Ghost. Pero sabi nga natin, tayo naman na naglilingkod kay Lord, hindi tayo naman natatakot. Kahit saan lang, simple lang, bahala na ang mga buhay doon sa mga patay. Basta tayo, manalig sa Kanya, magdasal tayo, manalangin tayo, na sabi natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya nga, sa ating paglilingkod, gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, ginawa natin ito sa ating buhay ng Panginoon. Yun na yun ang reflection nun. Ang paggawa mo ng mabuti sa iyong kapwa ay tunay sa Diyos mo ginawa. Amen? Palakpakan po natin ang ating buhay na Panginoon. At dumako na po tayo sa kapanalangin, papuri. Sa unang kapahayagan, sa panalangin papuri, Inang Hermie, at sa interpretasyon, Inang S. Escario.